Ulit.
Ay, bukas yan.
Hindi yan, hindi yan uwi ngayon.
Oh. Yan, luto namin yan guys. Langgunisa. Luto ni Darren.
Lutong, niluto na lang, niluto pa.
Mm. Oh, niluto na nga. Lulutuin pa ulit. Tapos magluto kami ng utong. Yan. Fresh from the farm. Utong at saka ano. Pinayong ganyang man. Ay.
Mhm.
Eh. Gusto pa nang tikman yan bago siya umalis sana eh. Kaso hindi mo sinabihan eh.
Tama lang itong ano mo? Dami rin.
Tama na yan. Nako.
Diretso na yan.
Oh. Yan. Tirahin mo na para ako ang taga ano. Yan guys, magluto tayo ng utong. Dalawa kami niyan nagluto ah. <laughs> Yan. Tingnan nyo naman. Oh. Dinengdeng. Yan ang dinengdeng na walang halo. Puro guys. Yan, shout out sa ating mga taga ano dyan. Shout out sa inyong lahat. Oh, masarap yan pag ano, lagyan natin ng mamaya. Ito. Kunti lang. Yung pangpasarap ba? Yung pampasarap ba? Sabi ni ano. Ayan. Mm. Yan guys, luto. Titirahin na ni Darren. Titirahin na yung ano, ulam namin. Ulam naming malupit. Ang malupit naming ulam ay yan, tignan nyo naman. Kasarap yan eh. Walang halo yan. Talagang ano yan guys. Walang halo-halo niyan. Magic sarap lang nagpapasarap dyan. Yan.
Lagyan natin ang asin, ha?
Oh. Oy, oo nga pala, asin. Asin. O toyo. Ikaw, kung asin o toyo.
Wala, hindi. Hindi gusto mo na ano eh. Gisa eh. Okay din naman to.
Oo. Gisa lang. Yan.